Uy, alalayan mo ako, admin.
Papakita, papakita na natin yung ano.
Kaya baka mamaya yung ano ha.
Para...
Baka may matay, di.
Baka umiyak ka, ah.
Baka may matay.
Uh, ito na yung motor mo, idol.
Naku, yan na.
Ayan na, wait lang, wait lang, atras.
Ganda, grabe.
Ikaw muna. O, atras ka,
Ah, tara.
Wait lang, wait lang.
atras, atras, atras.
Oh, ayan na, malapit ka na. Wait lang, wait
Ayan.
Eto!
Hindi yan, hindi yan.
lang, wait lang.
Ay ba?
One, two, three.
Two, three.
Ayan na yung idol. Ayan.
Ano nangyari?
Ang ganda, di ba?
Ano nangyari kay Fort?
Oh.
Lumiit!
Kasi ito yung susi mo, di ba?
Ba't lumiit?
Tingnan mo, tingnan mo yung susi mo. Ayan o.
Nababad sa araw eh.
Ay,
Oh, uy, sakto yung
Ay.
nakalagay.
susi dito.
Ayan yung susi mo.
Anong ginawa niyo dito?
Eh, sabi mo, paliitin natin para mas kayang-kaya mo.
Mo nga, sakyan mo. Ay, abot na abot.
Ang ganda na ng motor ko ngayon ah. Aesthetic!
Yung ano, ito, ito, ito.
Mapapaiyak ka talaga. Kahit hindi umaandar mo ako, mabilis eh.
five thousand C C na daw, no?
Alam mo, isa pa, mapapaiyak ka.
Bakit?
Saan?
Walang gasolina.
Ayun lang.
Walang gasolina?
Oh!
Ano tunog yan?
Ganda ng tunog, no?
Tuti na!
Tuti!
Two stroke na. Oh, two stroke na yan, ha?
Ah, may bubuga pala eh.
Ito yung tunay, kukunin ko.
Ayan na daw, kunin na daw niya.
Idol, dito tayo ngayon sa J L Carbon dito sa Laguna, kung saan pinagawa at pinapogi natin lalo si Fort. Mamaya makikita natin yung final look and output ng mga gawa ng J L Carbon kay Fort.
Carbon din to. Oo nga, no.
Carbon din. Ganda, no?
J L car.
Okay na.
Kinakabahan ako. Aesthetic. Gogi ang pogi.
Ayan na.
Gogi ang pogi. Tingnan mo to, oh.
Angas.
Dito ako naangasan kasi, ano siya, mix. Mix nung carbon na, anong tawag dito, idol?
Twin, uh, twin, tapos forge.
Twill. Twill carbon, tsaka forged na carbon.
Ang ganda.
Tapos, nilagyan niya ng identity ni Fort na blue.
May blue.
Angas.
Since blue yung kulay ng motor natin, nilagyan niya ng forge, tapos half siya.
Angas.
Tignan mo yung gawa, oh. Pulidong-pulido.
Ayan.
Kaya hindi talaga minadali ni Idol. Siguro mga two weeks. Two weeks, no?
Two weeks, oh, balik.
Two weeks ginawa to.
Uh,
Para safe na safe and pulido yung gawa. Silipin natin. Pulidong pulido. Walang, walang nakaangat. Walang sobra. Eto, nandito na to eh.
Ito po. Ito.
Ito din. Ito, naka-carbon na din. Ang ganda, gagi.
tapos ayan,
Ang pogi. Eto, ano to, idol? Ba't di pantay?
alin?
Walang ano, walang bracket to sa gilid. Aray ko. Hindi siya nakaano sa bracket. Ganun. Ganun ba talaga to? Ito?
Sa kabila, tignan mo.
Ba't kulang? Kulang ng bracket.
Ito kasi nag-curves niyan.
Ano yun? Ba't ganun yung itsura?
Yan, ikaw. Ikaw kung nag-ano yan ba?
Kulang, idol, oh.
Ha?
Asan yung bracket?
Ba't kulang yun?
Ha? Tinago mo?
Di, lapit mo dito. Lapit mo para makita nila sa video. Di tayo pwedeng ganyan. Buo natin dinala dito yan eh. Tignan mo, hindi pantay.
Hindi nga, yun nga, nahalata ko agad eh.
Ba't walang ano?
Wala, dito sa lamesa. Walang bracket dito.
Ha?
Wala sa lamesa.
Oo.
Ba't wala?
Walang bracket dyan.
Ikaw ang nag-ano nito ah.
Ito.
Ito, wala dito.
Pinutol mo ba?
Dito meron.